Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 18, talata 35 hanggang 43. Ang tagpo sa Ebanghelyong ito ay nung naglalakbay si Jesus at malapit na siya sa Jericho, at doon ay may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. At narinig ng bulag ang pagkakaingay ng mga tao, kaya nagtanong siya. At sumagot sila, nagdaraan si Jesus na taga Nazaret. At nung marinig niya ito, siya'y biglang sumigaw, "Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." At dahil sa ingay niya, pinatitigil siya ng mga tao na naroon. Ngunit lalo niya pang nilakasan ang kanyang pagsigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." At tumigil si Jesus, pinatawag siya. At tinanong siya ni Jesus, "Ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo?" At sabi niya, "Panginoon, gusto ko po sanang makakitang muli." At sinabi ni Jesus, "Mangyayari ang nais mo. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya." At doon din ay nakakita ang bulag. At siya ay sumunod kay Jesus na nagpupuri sa Diyos. At nung makita ito ng maraming tao, ay nagpuri rin silang lahat sa Diyos. Ang taong bulag ay nasa dilim. At ang taong nasa dilim ay hindi niya alam kung nasaan siya naroon. Kung anong lugar siya naroon. Hindi rin siya makahakbang at hindi niya alam ang kanyang pupuntahan. Kaya nga siya ay inaakay lamang. Kaya ang taong ito ay inaakay sa isang lugar na hindi niya alam kung saan, isinama siya ron para mamalimos. At ito'y maaaring sabihin din natin sa ating buhay. Kapag nawalan tayo ng liwanag at tayo ay nabuhay sa dilim, at alam natin sa kasulatan, ang kadiliman ay sanhi ng paglayo ng tao sa Diyos, pagkakasala.
Magsisimula tayong mamuhay sa dilim, hindi natin mauunawaan kung nasaan tayo. Bakit ba ako nandito sa buhay na ito? Bakit ito ang pamilya ko? Bakit ito ang trabaho ko? At hindi rin natin makikita at mauunawaan ang nangyayari sa ating buhay. Anong hakbang ang tatahakin ko? Ano ang gagawin ko? Higit sa lahat, hindi natin alam ang patutunguhan. Saan papunta ang buhay ko? Anong mangyayari sa akin? Kaya nga, ang taong nasa dilim ay palagiang namamalimos. Namamalimos ng pag-ibig, ng atensyon, nagmamalimos ng pagmamahal. Araw-araw namamalimos ng buhay. Araw-araw namamalimos ng salita. Sabihin mo sa akin kung ano ang dapat kong gawin sa aking buhay. Anong hakbang? Namamalimos ng kasagutan. Saan ako papunta? Saan patungo ang buhay na ito? Sa gitna ng kalagayan ng taong nasa dilim, larawan ng bulag sa ebanghelyong ito. At kung tayo man ngayon ay nasa dilim at walang makita sa ating buhay, walang maunawaan, tayo ay inaanyayahan ng Diyos na sumigaw, katulad ng sigaw ng bulag na ito. Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Totoo, maraming hadlang, papatigilin tayo ng maraming pagdududa, papatigilin tayo ng maraming bagay sa mundo, kung paano pinapatigil ng mga tao itong bulag na ito. Ngunit kung totoong nakikita nating dumadaan si Jesus sa ating buhay, mas lalakasan natin ang panalangin ng ating pagsigaw. Anak ni David, mahabag po kayo sa akin. At hihinto si Jesus. Tatanungin niya tayo. At isa lamang ang sagot natin sa Kanya. Sa araw na ito sabihin natin, Panginoon, gusto ko po sanang makakitang muli. Panginoon, gusto ko sanang makakita muli ng liwanag sa aking buhay. Gusto ko uling maunawaan ang nangyayari sa aking kasaysayan. Gusto ko uling malaman kung ano ang mga hakbang na gagawin ko sa buhay na ito. Higit sa lahat, gusto kong malaman kung saan ako papunta at saan patungo ang aking buhay. At sabi ni Jesucristo, kung may sapat na pananampalataya, tayo ay papagalingin. Imumulat muli ang ating mga mata. At ang mga matang ito maaaring hindi ang matang pisikal, kundi ang mata ng pananampalataya. Kaya nga, tayo ay dadalhin ng Diyos sa pagpupuri sa Kanya. At ang lahat ng tao sa ating paligid ay maaari rin din nating dalhin sa pagpupuri sa Panginoon. Kaya nga, ang ebanghelyong ito ay ebanghelyo ng pag-aanyaya sa atin sumigaw at manalangin, upang ang bulag na mata ng ating espiritu ay mabuksan muli at makita natin narito pala si Jesus, dumadaan pala sa ating buhay, siya ay humihinto, tayo ay kanyang kinakausap at nais niya tayong bigyan ng bagong mata ng pananampalataya upang magkaroon ng kaliwanagan at kaunawaan sa ating buhay. Sa